Dito po to sa Oas. Guys, ayan ang tinawid namin. Hanggang ngayon, nanginginig pa din ako. Ayan po, oh. Tinawid namin yan ngayon. Kasi talaga sobrang nanginginig ako ngayon. Huh.
Ako ngani, so mga papag-papag ko pa.
Mga puro basura, so mga di gagamit, mga bag.
So mga di mga kaipuhan, iyan man ngani, winatak ko. Kaya lang kung magkusog pa kadi, oh. Ang lakas na ng, ha? Magpabuwas pa ka kuno kadi. Magpabuwas pa, abuton kadi. Ayan guys, oh. O, ganito ang sitwasyon dito, oh. Buti nakahakot na kami, yung ibang hindi naman kailangan na gamit, iniwan na namin. Eh, malakas dito ang tubig, oh. Apaw na, kahit bata dyan, ano rin na. Kung lumakas pa yung ano, yung ulan maghapon, nako. Apaw na apaw na ang ilog. Dito na dumadaan ang ano. Ayan, oh, may mga ano na doon, oh. May mga ano na doon, oh. Oh, may mga, oh. Inaanod na, oh. May mga, alis na kami, guys, kasi aabutin na to dito. Hindi na matawiran yung ano, yung
Ay!